Sa kasalukuyan, patuloy ang paglago ng interes sa crypto at stock market investing. Pero dahil hindi ganun kalawak ang kaalaman natin dito, marami ang nalulugi at natatalo sa pag-invest sa mga ito. Kaya naman ngayong umaga ay pag-uusapan natin ang iba pang detalye tungkol sa stock market investing at ano ba ang mga tips at risks sa pagpasok dito. Kasama ang stock trader and content creator na si Sir Mike Sinoben o mas kilala online sa kanyang page na Stock Silog. Good morning po, Sir Mike!
Good morning, magandang umaga po, Miss Chi, pati na sa ating mga manonood. Thank you for having me here.
And we are happy to have you here as well. Sir Mike, ano po ba ang ibig sabihin ng stock market at stock market investing?
Sige po. So sa stock market, dito ginaganap yung tinatawag natin trading o yung pagbili at pagbenta ng mga shares ng mga publicly, publicly listed companies. Yung mga companies na ito pwedeng nasa malls, fast food, telecommunication, bangko, real estate, at marami pang iba. Para sa atin na mga normal na tao, isa itong lehitimong investment option na kung saan pwede mong mapalago yung extra capital mo. Kapag sinabing invested ka sa stock market, ibig sabihin, bumibili ka ng shares ng company. Kapag lumago ang company, pwedeng lumaki rin yung value ng hawak mong shares. Kaya pwede mo siyang maibenta sa mas mataas na halaga.
Okay, ano ang mga benepisyo ng pag-invest sa stock market at paano ito posibleng makatulong sa financial growth ng isang individual?
Sa stock market kasi, meron tayong dalawang paraan kung paano ka pwedeng kumita rito. Una is yung tinatawag nating price appreciation. Halimbawa, bumili ka ng shares ngayong araw ah, sa halagang sampung piso. And then after a week, tumaas yung presyo nito, naging twelve pesos. At naibenta mo ito ng doon sa mas mataas na halaga na yon. Yung pagtaas ng presyo, yun yung tinatawag nating price appreciation. Yung pangalawang paraan naman is yung tinatawag nating dividends. Kung sa price appreciation, uh, nakabili ka ng shares at ibebenta mo ito kapag tumaas yung presyo para kumita ka. Sa dividends, bibili ka ng shares and then i-hold mo lang ito. Uh, marami sa mga companies natin ay nagbibigay ng dividends every quarter, uh, dalawang beses sa isang taon, o kaya bawat, uh, bawat isang taon. And mas marami yung mahahawakan mo or mabibili mong shares, mas malaki yung pwede mo makuhang dividends.
Oh, okay. Ano naman po ang mga panganib o risk na ka- kaakibat ng pag-invest sa stock market at paano po ito maiiwasan o well, at least mababawasan?
Yes, uh, isa itong napaka-importanteng konsepto, no, uh, sa larangan ng investment. Lahat po kasi ng investment, meron tayong kaakibat na risk o panganib. Sa stock market, tinuturing ito na isang high risk pero high reward din na type of investment. Tulad ng sabi ko kanina, yung presyo ng bawat share, pwedeng tumaas ito. Pero pwede rin itong bumaba at pwede kang malugi kapag binenta mo ito sa mas mababang presyo. Ngayon, hindi naman talaga natin kayang matanggal yung risk. Pero pwede natin itong maiwasan uh, sa dalawang paraan. Una, pagpili ng stable na mga companies. Dito sa atin, marami tayong mga stable companies. Pag sinabi natin stable, ibig sabihin nito, matagal na sila sa serbisyo. At uh, yung presyo nila pwedeng, uh, pwedeng umangat at pwedeng bumaba, pero mabagal lamang. So, kung halimbawa, kaya mo siyang maabutan kung kinakailangan mo siyang ibenta. Yung pangalawa naman is yung pag-hold for long term. Marami ng studies na lumabas na pagka hinhold mo yung asset class mo ng mas matagal na panahon, mas malaki yung tsansa na mas umangat yung presyo nito.
Okay, well, ano-ano ang mga pangunahing kaalaman na dapat taglayin ng isang individual bago pumasok po sa stock market? At paano ito makakatulong sa kanilang pag-invest?
Sa pagsisimula kasi sa stock market, hindi naman natin kailangan ng matinding pag-aaral or, or skill set. Yung basics lang ng pag-buy or pag-sell, pwede-pwede na. Pero syempre, alam naman natin na kung gusto mong seryosohin yung isang bagay, pwede mong itong aralin ng, ng mas matindi. And dito sa stock market, meron tayong tinatawag na fundamental analysis at saka technical analysis. Sa fundamental analysis, dito pinag-aaralan yung kita, yung financial reports ng company, tulad ng balance sheet, income statement, at saka uh, cash flow statement. Yung pangalawa naman is yung technical analysis. Dito pinag-aaralan yung galaw ng presyo sa pamamagitan ng uh, technical charts. So dun sa F A or sa financial, sa fundamental analysis, ang pinag-uusapan dito is yung kita ng kumpanya, while dito sa technical analysis naman, ang pinag-uusapan is yung galaw ng presyo.
Okay, well, paano po magsimula mag-invest sa stock market at magkano po ang kailangan mo puhunan in case yung mga nanonood sa atin ngayon eh medyo interesadong matutunan ito, Sir Mike?
Yes, so merong tatlong paraan, no, kung paano tayo pwedeng makapagsimula dito sa stock market. Una sa lahat, kailangan pumili muna tayo ng tinatawag nating stock broker. Yung stock broker, isa itong uh, uh, institution na kung saan sila yung nag-handle ng mga orders natin to buy or sell the stocks. Marami tayong mga uh, mga stockbrokers dito sa ating bansa. Pangalawa, uh, kung magkano ang pwede mong puhunan. Kasi dito kailangan mo munang mag-fund. So you can imagine yung mga stockbrokers natin na para siyang e-wallet. Kailangan mo munang ponduhan ito para magamit mo sa pagbili. Ngayon, uh, yung mga, karamihan ng mga stockbrokers natin, uh, nag-o-offer na as low as one thousand pesos lang, pwede ka nang makapagsimula dito. Pero kung ako tatanungin, siguro mga around five thousand para mas marami kang option na pwedeng gamitin. Yung pangatlong, uh, paraan naman is, uh, since nakapag-open ka na ng account, nakapag-fund ka na or nakapag-pondo ka na, then you can already buy your first stock. Dito sa ating, uh, P S E, meron tayong tinatawag na mga index or, uh, uh, itong index na to, ito yung kalipunan nung thirty na kumbaga best, uh, stocks dito sa Philippine stock market. And kahit alin dito, pwede mong piliin as your first stock to buy.
Okay, well, panghuli na lang po o short message o advice na lang po para sa ating mga manonood na maring na curious at interesado sa pagsubok na to.
Yes, thank you. Simple lang ang pag-i-invest sa stock market. Isa ito sa pinakamabisang paraan para makapagdagdag sa ating source of income. Huwag lang sana natin kalimutan na lahat ng investment merong kaakibat na panganib o risk. Pero sana huwag itong maging hadlang para hindi nyo na ito subukan. Ako, nagsimula ako way back pa two thousand nine. Nagtatrabaho pa rin ako full-time. So hanggang ngayon, ganun pa din. Pero dahil sa pag-i-invest sa stock market, meron na akong added income maliban sa sweldo ko. Kung kinaya ko ito, sigurado, kayang-kaya mo rin.
Well, yan. Maraming salamat po, Sir Mike Stocksilog, Sino Ben, for sure. Marami ang matutulungan ng mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga.
Maraming salamat po.